Kapihan ng Department of Human Settlements and Urban Development, Cordillera Administrative Region, naganap sa opisina ng Philippine Information Agency noong Martes, September twenty-four. Ang Department of Human Settlements and Urban Development ay ang bagong sanga ng gobyerno na initatag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte noong February fourteen, twenty nineteen. Ito ay bunga ng desisyong ipagsama ang Housing and Urban Development Coordinating Council at ang Housing and Land Use Regulatory Board sa isang departamento lamang. Tinampok ng Department of Human Settlements and Urban Development ang kanilang mga programa sa ilalim ng Matibay na Tahanan, Matatag na Komunidad para sa Bagong Pilipinas. Ang Department of Human Settlements and Urban Development ay may dibisyon na tinatawag na Homeowners Association and Community Development Division, kung saan sila ang nangangasiwa sa mga Homeowners Association sa bawat subdivision. Isa sa pinapatupad ng Homeowners Association and Community Development Division ay ang pagkakaroon ng Community Association sa mga lokal na komunidad upang magkaroon ng lokal na otoridad na nagre-responde sa kanilang mga pangangailangan tulad ng pagre-responde sa kalamidad, isyu sa kalusugan, isyu sa kaligtasan, at iba pa. Sa ngayon, may one hundred seventy-two registered na Homeowners Association. Mahigit forty doon ay matatagpuan sa Baguio City. Ang Legal Department naman ng Department of Human Settlements and Urban Development ay tumutugon sa mga legal na problema tungkol sa real estate at iba pa. Kasama na dito ang mga problema ng mga Homeowners Association. Ayon sa kanilang datos, may forty-one na kaso silang inasikaso at twenty-eight doon ay naresolusyonan na, at tatlo naman ang hindi maresolusyonan. Ang prioridad ng Department of Human Settlements and Urban Development ay ang programang Pambansang Pabahay para sa Pilipino or four P H Program. Ang layon ng programang ito ay mabigyan ng mura at abot-kayang pabahay ang mga Pilipinong nais magkaroon ng sarili nilang tahanan. Limang L G U na ang nakapirma ng Memorandum of Understanding sa ilalim ng programang ito. Ito ay ang Baguio City, Tabuk City, Rizal Kalinga, Kalinga Province at Conner Apayao. Ang mga pabahay na alok ng programang ito ay may laking twenty-two to twenty-seven square meters. Ang presyo ng bawat pabahay ay umaabot sa one point two million para sa twenty-two square meters at one point eight million para sa twenty-seven square meters. Para mapasama sa programa, ito ang mga kwalifikasyon. Kailangan nominee ng L G U at D H S U D, first-time homeowner, nasa low-income bracket, Pag-ibig member na nakapagbayad ng two-year contribution, Nasa legal na edad para magkaroon ng sariling ari-arian. Hindi nasa edad sixty-five sa araw ng pag-a-apply at edad seventy sa pagtatapos ng taon ng iyong housing loan. Pumasa sa background, credit, business, or employment check. Walang loan na ongoing sa Pag-ibig. At walang housing loan na na-foreclose, canceled, binili muli, or sinuko ng kusa sa Pag-ibig. Magkakaroon naman ng Housing Summit na open to the public ang Department of Human Settlements and Urban Development sa fifth floor ng Porta Vaga sa October nine to eleven, kung saan magkakaroon ng housing exhibit at serbisyo fair. Kaya sa mga may katanungan sa Department of Human Settlements and Urban Development ukol sa kanilang mga housing projects ay maaaring pumunta sa fifth floor ng Porta Vaga sa October nine to eleven. At iyan po ang mga kaganapan sa kapihan ng Department of Human Settlements and Urban Development. At ako si Janine Laureta para sa Herald Express Balita.